Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binatikos ang dating P B A player na si Rico Maierhofer matapos siyang mag-post ng video kung saan makikitang hinawakan niya ang isa sa mga sinaunang bato ng Stonehenge sa United Kingdom, isang protected historical site. Agad na umani ng negatibong reaksyon ang nasabing post mula sa netizens at mga taga-suporta ng cultural preservation dahil mahigpit na ipinagbabawal ang pag-akyat o paghawak sa mga batong ito upang mapanatili ang kanilang kalagayan. Itinuturing ang Stonehenge bilang isa sa mga pinakakilalang UNESCO World Heritage Sites sa buong mundo. Dahil sa matinding pambabatikos, agad ding naglabas ng public apology si Rico sa kanyang Facebook page. Aniya, hindi niya intensyong bastusin o saktan ang damdamin ng mga taong may pagpapahalaga sa kasaysayan at kultura. Paliwanag pa niya, hindi niya alam na ipinagbabawal ang kanyang ginawa at nangakong magiging mas maingat na sa hinaharap. Sa panahon ng social media, sapat na bang dahilan ang hindi ko po alam bilang palusot sa mga kilos na may epekto sa kultura at kasaysayan?